Mitsa umano ng paggulong ng pagpapalit ng liderato sa Senado ang hindi pagpayag sa virtual na pagdalo ni Senador Bong Revilla sa mga sesyon, ayon kay Senador Bato dela Rosa. Iniinda noon ni Revilla ang kanyang foot injury. May sagot dyan ang isang kaalyado ni dating Senate President Migz Zubiri. Saksi si Darling Kai.
The chairperson just read what is on the rules earlier.
Eksaktong isang linggo matapos mag-resign bilang Senate President si Senator Migz Zubiri, nagkaroon ng diskusyon sa Senate session tungkol sa pagbibigay ng permiso
If you may repeat it, Your Honor, Majority Leader. Mr.
But I
President.
kay Senator Bong Revilla na online muna umattend ng sesyon.
understand from the majority leader that we could reconsider.
Nagpapagaling pa kasi siya mula sa kanyang injury sa paa.
May I know the exact rule, Mr. President, concerning a colleague, concerning a member of this chamber with medical devices, apparatus, and apparently under rehabilitation, Mr. President? Is he really required to be physically present during hearings? I'm referring, Mr. President, to the Honorable Senator Ramon Bong Revilla. Lagi ko po nakikita rito na may dala, kulang na lang po wheelchair.
Due to humanitarian reasons, because he had his operation last week, that he could not stand up, we allowed it.
Bumuka raw ang tahi mula sa operasyon kaya hindi siya makalakad ng maayos. Hindi pumayag si nooy Senate President Migz Zubiri dahil bukod sa hindi raw ito alinsunod sa rules ng Senado, nakakalabas naman daw si Revilla.
However, he attended a political party rally in Manila Polo Club, was seen by everybody. The rules is very explicit. We only amended the rules for online sessions for COVID infected individuals or those that have contagious diseases, COVID, TB, Ebola, pagkaganyan. He attended a political party rally in Manila Polo Club, was seen by everybody standing beside our president, and therefore he seems fit to be able to join us. And he joined us last Wednesday, to be very fair about it. He did join us last Wednesday. So I leave it now to the majority leader to make the proposition. Rita is recognized.
Just want to let you, to inform the body, no, hindi po tayo nagpapaawa dito, no. This is just a mere parang consideration. Sino ba namang gustong umabsent dito? That's why I want to be online. During our last session, I attended. I tried. Pero namaga yung paa eh.
Alam ni majority.
So it's okay, Mr. President. Kahit na mabulok yung paa dito, no problem. Para sa bayan.
Sa huli, pinayagan din si Senator Bong Revilla na mag-virtual attendance habang nagre-recover sa operasyon. Ayon kay Senator Bato dela Rosa, ito raw ang naging mitsa ng planong patalsikin sa pwesto si Zubiri bilang Senate President.
Trigger, yung mga artista, sumama ang loob nila Robin Padilla, nila ni Jinggoy, yung mga artista group, at doon na nag-start yung, I am not trying to fend off yung mga kwan, yung mga Yung pagsisisi na sa akin sinisisi. Kung yan ang tingin nila na yung PDLX, din so be it kung yan. Pero gusto ko lang mag-share sa inyo na impormasyon na nag-retrigger uli itong pag-alis kay Senator Migz nung nagalit yung mga artista.
Matatanda ang sinabi ni Zubiri na ang hindi niya pagpigil sa hearing ni Dela Rosa ang isa sa dahilan kung bakit nawala siya sa pwesto.
This is very explicit.
Sinubukan namin kunan ng pahayag si Zubiri ukol dito.
We only amended the rules for online sessions.
Pero si Senadora Nancy Binay na raw ang magsasalita para sa grupo nilang tinatawag ngayong Solid 7 na binubuo ng mga senador na nanatili ang suporta sa kanya. Sa isang pahayag, sabi ni Senadora Binay, weird daw isipin ang rason umano sa likod ng tinawag niyang Senate coup ay dahil sa namamagang paa. Sabi naman ni Revilla sa GMA Integrated News, dapat ay mag-move forward na raw. Pwede raw isang issue ang nag-trigger. Pero bago raw ang diskusyon tungkol sa kanyang injury, marami na raw problema. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.